Pag-usapan pa natin ang pagdami ng kaso ng leptospirosis sa bansa kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, bukod sa paglilinis dun sa mga parte ng katawan na nailublob sa tubig baha, ano pa ba ang pwedeng gawin natin para makaiwas dito sa sakit na ito?
Pops J, ang pinakatalagang pinapayo ng mga doktor at saka ng mga health experts syempre at ng DOH ay talaga yung magpakonsulta tayo sa doktor after natin ma-expose sa tubig baha.
Oo. Oo. Oo.
Kasi ano eh, talagang mataas din yung, lalo na kapag talagang nalublob yung malaking bahagi ng katawan mo.
Mm. Oo. At kung pangmatagalan, talagang oo.
Huwag magpakampante, talagang magpakonsulta na kahit wala tayong sintomas na nararamdaman kasi hindi natin alam, baka yung talagang nilusuban natin na baha eh, may infected na nung tinatawag nating leptospira.
Oo. Oo. May infected. Oo. Francis, ano ang mga practical na suggestions? Paano mo maispatan kung halimbawa, nako, baka may lepto na ako?
Pops J, dahil nga pinapayo din nga ng DOH na kung wala ka mang sintomas, talagang magpakonsulta na tayo sa doktor kasi hindi natin sigurado eh kung na-expose tayo doon.
Oo. Oo.
Kaya yun talaga yung pinakapayo nila para mabigyan agad ng antibiotic natin, yung tinatawag nating prophylaxis.
Oo, oo. Oo. Oo.
Yun yung binibigay ng mga doktor.
Okay.
Kahit po pumunta tayo sa mga health centers, bibigyan tayo nun para makontra or malabanan natin yung pwedeng sakit na makuha natin doon sa tubig baha.
Oo. So, matik yan. Pag lumusong ka sa tubig baha, nako, eh, magpatingin ka na o kumonsulta na.
Yes, Pops J. Lalo na kasi, Pops J, ang itong leptospirosis, matagal yung incubation period.
Oo. Oo.
Pwedeng magtagal ng ilang linggo bago mo maramdaman yung sintomas.
Ah, linggo ha? Ah, okay, okay.
Yes, Pops J. Minsan nga umabot pa daw ng isang buwan bago mo ma-experience yung sintomas na pwedeng makuha doon nga sa sakit.
Okay. Francis, gaano ka delikado kapag napabayaan itong leptospirosis?
Pops J, dahil itong bacteria na leptospira na sinasabi natin, ang pinaka-inaatake nito, bukod dun sa entire immune system natin, yung ating kidney.
Mm. Ah.
Kaya kapag mas lumala at naging mas matindi yung sakit na naranasan natin dahil sa leptospirosis, maaaring atakihin nito yung kidney.
Oo, oo.
Kaya may mga ilang pasyente tayo nagpapadialysis.
Mm. Mhm. Kidney failure na kagad.
Yun yung isa sa pinaka-risk.
Oo.
Yes, Pops J, kidney failure ang isa sa pinakadelikadong maaring ma-experience ng isang pasyenteng tinamaan ng leptospirosis. Kaya talagang mag-ingat tayo, magpakonsulta sa doktor kapag lumusong tayo sa baha dahil hindi natin alam kung ano yung sakit na pwede natin makuha doon.
Yung nakikita nating mga images, no, mga video pag nanonood tayo ng balita, eh, di ba, nag-e-enjoy pa yung mga naliligo sa tubig baha.
Yun nga, Pops J.
Eh, eto pala, eh, fatal din talaga, no? Pwedeng may mamatay dito.
Yes, Pops J.
Balita ko, marami na ring namatay.
Yes, Pops J. As of August 3 nga, yes, Pops J.
This year lang, oh.
As of August 3, mula sa pinakahuling data ng Department of Health, nasa 224 na yung nasawi dito dahil sa leptospirosis.
Oo, oo. Madami, oo. Sa mga nag-aalala sa gastos sa pagpapagamot, eh mahal naman ba ang gamutan kapag nagka-leptospirosis ka?
Pops J, ang payo ng DOH, meron naman tayong mga barangay health centers.
Okay.
Kung ang concern nila yung pagpapagamot, pwede naman tayong pumunta sa mga local or barangay health centers Para humingi ng gamot, magpa-check up, magpakonsulta.
Oo. Mm. Meron silang readily available na gamot naman dyan.
Yes, Pops, yung prophylaxis dahil wala naman tayong shortage, ayon din naman sa DOH, at widely available itong gamot na ito at pwedeng makuha ng mga pasyenteng, ayun nga, nangangamba na baka na-expose sila doon sa leptospira na bacteria mula doon sa tubig baha.
Oo. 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 Okay. Oo. Maliban sa leptospirosis, Francis, ano pa ang pinangangambahan na mga sakit? Pinangangambahan ng DOH na medyo tumaas ang bilang?
Yes, Pops J. Usong-uso din ngayon bukod doon sa leptospirosis, yung dengue.
Oh, dengue.
Kasi isa yan sa nakukuha natin na mga sakit kapag ano, madumi yung tubig eh.
Oo, oo.
Lalo na ngayon, tag-ulan, syempre, usong-uso yung pagkalat ng napakaraming maduming tubig.
Oo, oo. Oo, oo.
At ngayon pa nga lang daw, nasa 33% yung itinaas ng kaso ng dengue dito sa bansa compared sa period last year na from January to August 3 this year.
Mhm. Mm.
Sabi nila, nasa mahigit 120,000 na yung naitala nilang kaso ng dengue ngayong taon. Kaya tuloy-tuloy din syempre yung payo ng DOH na mag-ingat ang publiko bukod dun sa leptospirosis sa banta ng dengue.
Oo. Oo. Sa sakit naman na dengue, may mga shots naman, ano? Ako nga nabalitaan, yung mga dengue shots.
Yes, Pops J.
Oo.
Opo. Available din naman ang yung pagpapagamot para dun sa mga pasyenteng tinatamaan ng dengue.
Oo.
Pero yun nga, kahit na meron tayong mga mag-ingat talaga, Pops J.
Mag-ingat. Oo. Lalo ngayon ay tag-ulan, no? Panahon ng tag-ulan. Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.